Bagamat tayo nasa sa isla, isolated area, the lone island municipality in the province of Batangas, ngayon, ganap na na meron tayong uh, Super Health Center sa pamamagitan ng ating kapatid, Senator Bong Go. Maraming salamat po, Senator.
Abot kamay na po natin si Senator Bong Go. Abot kamay na po natin na naririto sa laylayan ng lipunan ang lahat-lahat ng tulong na ibinababa sa atin. Kaya maraming maraming salamat po, Senator.
Isang kasaysayan ang inihatid ng ating senador para sa ating bayan. Isang kasaysayan na kailanman ay hindi na kayang burahin.
Huwag ko kayong magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Uh, Senator Christopher Lawrence Bong Go, maraming salamat po sa tulong na ito sa aming bayan. Uh, taos puso po kami nagpapasalamat uh, kasama ang aming uh, mayor na si Larry Alvarez at Vice Mayor Don Erica Alvarez Amboy. Uh, maraming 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 salamat po sa inyong tulong. Nawa ito po ay umpisa sa ating uh, fruitful na samahan dito sa bayan ng Tingloy. Maraming salamat.
Napakagaling na tao, kitang-kita mo, may malasakit sa kapwa. Sabi ko sana humaba pa ang buhay. Yan ang mga hinahanap ko, aksyon.
Alam niyo po, Senator, napakalaki pong karangalan sa amin na kami po ay puntahan niyo dito. Ramdam na ramdam po namin dito sa isla, kami pong mga nasa laylayan kung gaano niyo po kamahal ang bayan ng Tingloy. Kaya maraming maraming salamat po.
Ang taong ito, maniwala kayo sa akin, serbisyo ang nasa utak nito. At maniwala rin kayo sa akin, ang taong ito magiging kapatid, kaibigan ng ikalawang distrito ng ating lalawigan. Palakpakan po nyo si Senator Bong Go.
Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito.